Ay, nalimutan kong ano to, panali. Ayan. Tayo mag-aayos nung ano to, linya ng kanilang internet. Ay nung bumagyo ay ano, tawag dyan, ay nalagas na sanga ay nadaanan yung ating ano to, linya. Kaya ay kakabit natin ngayon. Ito po yung bahay na ating aayusin ngayong araw na to. Saan ba isasandal? Ano, yun yung kanyang ano, lululusan. Yung adjust na cable. Ayan o. Side doon. Ayan. Yan o, si Boss ay sa larangan ng ganyang trabaho, yung parang style lineman din po siya. Siguro may 20 years na po yung nagtatrabaho sa ganyan, kaya alam-alam niya na yung ganyang gagawin. Ano. Halos pioneer po yan sa kanila pong company na ano, pinagtatrabahuhan. Ano. Pioneering po yan, pioneering. Mamaya pagbaba po niyan, tatanungin natin sa interview natin sa pagbaba niya dito. Kung gaano na po talaga siya katagal sa kanyang ano to, profesyon. Ayan. Dahil ito, napaka-sensitive po nito. Ayan. Mamaya makikita nyo kung gaano siya kalupit magkabit ho ng internet. Mababa na po siya. Ayan. Ayan ho. Umakyat po ulit siya. Baka daw may ahas. Ikakabit na ho, ikakabit na. Ayan. Napaka skilled worker po nito. Ito po yung mga hinahire po, mga papuntang Canada. Ayan ho. Sa US, tinatanggihan niya po yung offer. Medyo mababa daw yung offer sa ganitong ano eh, pag-install ng internet. Ayan. Sa mga dugsong pa lang. Oh, may white man. Oh, ayan po yung ano, nawawala nilang lolo. Ayan oh, dumating na po pala. Ah, ano ba yan? Anong lahi yan?
British.
British. Ah, Britanya. Hindi siya Amerikano. Hindi siya American. <laughs> Ayun po si Uncle. Namumuti po yata yan si Uncle. Ayan mo, gumamit na po ng plies. Oh. Malupit, malupit, malupit. Marami po yung mga kagamitan ano eh. Pang mga skilled worker lang ho yung ano, gumagamit ng ganong ano. Di lang ho siya pang TJs. Pang lineman din po siya.
All around.
Lineman po siya ng internet. Ayan ho. Ano, gugudlisan lang ho ng konti yan. Napakabangis nun. Tapos bubukahin. Anong maliit na yan, ang gabuhok lang ho yan. Ayan o. Kukuha naman siya ano to.
Hindi.
Isang hindi pangkaraniwang material. Ayan o. Ipinasok na ho. Lagyan po ng lock. Ayan. Anong tawag dyan?
Lock.
Lock. Ay, lock nga pala ang tawag doon. O, tingnan nyo. Napakalupit. Ayan. Inilock na po niya. Tapos, tatabasin po yan. Ayan yung butas na sinusuotan. Nahangin na ba niya? Pumasok na ho. Tapos, babalatan po yan eh. Hihilahin yan. O ha? Ganun. Napakabangis nun. Mas maliit na yung natira oh. Tapos tatabasin niya po yan ng ano to. Ng cutter. Ayun. Pinasok na ho. Ano, meron? Okay. Taas na po. Taas ho. Ano, 6G ho. Pumalo ng 6G ay. Ay, yung kabila naman. Kakabitan na naman po niya nung ano to. Lock. Sabay binira na ho. Hinimas lang ho. Ayan. Kinuha na yung candy. Pasok. Ayan, dalawa na sila. Dalawa. Ayan o.
Tulay.
O, ayan.
Ang tulay.
Oh. Napakalupit naman yan. Sa mga gusto pa pong magpakabit dyan, tumawag lang po sa numerong 0946-789235. Ayan po ang ating pong at automatically nasasagot po sa inyo anytime, 24 hours, 7 days a week. Si TJ's. <laughs> Ang lineman ng Tiniguiban. Ano, ibinabalik na ulit yung nasa tamang linya.